Giuhaw ang naglakaw. <laughs> Ah, murag Sprite. Ah. Nganong giuhaw man ka nga mao pa gani pag
Maasa man ta mo padung ma dito? Iw.
mao nganong giuhaw man ka mao pa gani mao pa gani paglakaw na to giuhaw na ka. <laughs>
Vlog amo.
Binugoy man bataan eh. Mao pa gani wa pa hindi pa kami nangalahati sa lakaran. Inom na daw siya. Iuhaw na gahong kauban. <laughs> Arang ka joke ning bata oy.
Toy klaro.
Ang ladyoa pa may aglakwan, perting ladyoa pa, tablag kawayan, kaladyoa.
Likod.
Kaso, di laman init kay naay pine tree.
Oh.
Di ba, Doy?
Murag snail. <laughs> Murag snow.
Murag snow.
Snow.
Ano mura mag snow? Ah, katang kanang kuan.
Ay, ano ba kakahoy?
Ah, murag snow.
Oo.
Feeling nimo snow na na.
Oo.
Ag pine tree, daghang pine tree. Ang ingon ni Liam, mura daw siya, mura daw snow ang pine tree. Parang sa feeling nimo nasa ibang bansa ta kay daghag pine tree.
Oo.
Ha? Arang ka joker maning bataa oy. Ganahan ka sa ibang bansa. Kanang mag-snow.
Oo.
Ganahan ka.
Oo.
Unja.
Oo. Oo. Ege.
Perting dako yun na ilang subdivision dari ah, oh. Karon na ko kakuan og subdivision nga tablag
Congratulations! Tae! Bulo, bilat.
usa ka kuan, usa ka syudaran, usa ka syudad kadak kadako.
Di man, usa ka putos na sa sudyaran. Dako nga. Lubot.
Wa kay sakyanan diri luoya nimo oy.
Ug napatay tricycle, napatay tricycle ma dali dali.
Baktas ka pagawas sa subdivision. Layo ay imong baktasan.
Ma napatay tricycle dito ma dali ra gid ta.
Dali ra.
Oh. Uy, mo man nagbay sa has.
May, may has.